Good morning po sa ating lahat. Welcome po sa aking munting YouTube channel, Kadwa Michael. Yan, malapit na nilang maubos yung kanilang pagkain. By last week or first week of February, pwede nang maibenta ang mga ito. Five heads. Naka-reserve na po ang isang ulo. Ito naman yung buntis na baboy. 51 days. Yung kanyang suso, hindi pa siya gaano makita. Ang pinapakain ko dito ay darak at gestation feeds. Yan, papakita ko yung kanyang tiyan. Magwa 1 year na ito sa February. February. Ayan, by February, may na-order akong 10 heads piglets. Dito siya ikukulong at dyan.
5,000 ang isa. Nagmahal na ngayon ang piglets. Live weight, 180 to 200 per kilo.